Maayong buntag, mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Ngayon po ay ang kapistahan nila Saints Timothy and Titus, mga simpleng tao na nabago o na-convert. Naging Kristiyano po sila dahil kay San Pablo. Sa katunayan, nakasama at nakatulong pa po sila kay San Pablo sa kanyang mga misyon sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa iba't ibang mga lugar. Mga kapamilya, pwedeng-pwede tayong makarelate sa kanilang dalawa. Bakit po kanyo? Dahil tulad nila, tayo rin ay inihanda ng ating Panginoon na maging tagapagdala ng kanyang mabuting balita sa iba't ibang bahagi ng ating buhay. Kahit pa simple at ordinaryong tao lamang tayo. Hindi natin kinakailangan maging expert at sikat para mapakita sa ating kapwa na tayo ay mayroong Diyos na mapagmahal, na tayo ay may Diyos na nagkakaloob sa atin ng grasya para maging daluyan din tayo ng kanyang pag-ibig. Katuwang tayo ng ating Panginoon sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Tayong lahat, wika nga sa kanta, ay may pananagutan sa isa't isa. Pananagutan po natin na makilala ng lahat ng ating makasalamuha ang ating Diyos na mapagmahal at mapagpatawad. Kumilos na tayo at makiisa sa Kanya. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang every morning is a blessing.